So ito, gusto ko ding i-discuss sa inyo, magandang topic ito ah. Paulit-ulit sa mga post ni Mayora Honey at ng Asenso Manileño ngayon, yung word na iniwan. Okay? Parati nila sinasabi, ah, hindi namin kayo iiwan, hindi namin kayo ano. Si Yorme, iniwanan ng Maynila, iniwanan yung Maynila. Par- parang ganun yung, ganun yung parati nilang paulit-ulit. Ano ba ibig sabihin nung iniwan yung Maynila? O kasi the last time I checked, si Yorme Isko ay botante ng Maynila. Never naman siyang umalis at never siyang nagbago. He is registered dyan sa, sa Maynila, di ba? Manileño si Yorme mula pagkabata hanggang mamatayan eh. Uh, ano yan, proud Manileño at taga-Tondo. Di ba? Sinasabi nilang nang iwan daw si Yorme Isko dahil tumakbo for a higher position. So, sa ganong logic, ibig sabihin, maraming mga politiko ang iniwanan yung kanilang mga lungsod. 'Di ba? Kasi kung susundan mo yung logic nila Mayora. For example, okay, for example, bigay tayo. Uh, Sherwin Gatchalian at Rex Gatchalian, yung dalawang Gatchalian. Okay? Um, naging mayor ng Valenzuela. In fairness sa mga Gatchalian, ang ganda ng nagawa nila sa Valenzuela. Maraming maraming pag-asenso ang nakuha ng Valenzuela nung naupo yung mga magkakapatid na yan, kahit na political dynasty sila. Uh, marami, kita mo yung pagbabago in fairness. Okay? Si Sherwin tumakbo bilang uh, senador, nanalo. Si Rex, inappoint D S W D. Binakante yung kanyang pwesto sa Valenzuela bilang congressman. Iniwan ba nung dalawa yung Valenzuela? Yun ang tanong ko eh. Iniwan ba nila? Hindi eh. Uh, in fact, nung naging senador si Sherwin, malaki ang itinulong nun. Kaya mas mabilis yung daloy ng mga proyekto sa Valenzuela. Kaya mabilis yung pagpasok ng mga iba't ibang proyekto mula sa iba't ibang departamento kasi merong senador na taga doon. At si Sherwin, taga Valenzuela pa rin. Di ba? Diyan siya bumoboto, diyan lahat. Hindi niya, hindi mo iniiwan yung isang lugar porket umaangat ka ng pwesto. Di ba? Kasi ang problema kasi, ang gusto yata ni, Ma- ni Mayora Honey, eh kapit sa, kapit sa posisyon sa isang lugar. In fact, ito nga ang malupit dyan. Si Yorme Isko, tumakbo ng higher position, hindi nag-iwan ng uh, kamag-anak niya sa, sa Maynila. Walang elected official sa Maynila na Domagoso yung apelyido. Di ba? Kasi kasi yun nga yun nga ang mas maganda nga dito kay Yorme, hindi na hindi na nag-iwan. Kumbaga, yung iba ipapasa sa asawa, ipapasa sa kamag-anak yung pwesto. Si Yorme wala yun.
Diba? Tapos yun yung minamasama, sinasabi, iniwan daw. Eh, anong gusto nila? Iiwan ng ano, iiwan, i- yung asawa yung iiwan o yung ano, hapag tumaas ng pwesto. Diba? Eh kung hindi nga ginawa ni Yorme yan, in the first place, hindi magiging mayor si Mayora. Diba? Kung tinapos ni Yorme yung nine, nine years niya straight, diba? Hindi na inabutan ni dating Vice Mayor Danny Lacuna yung pagiging mayor ng kanyang anak na babae. So yun ang nakakalungkot, ba't minamasama eh. Oh, another example. Alan Cayetano, Pia Cayetano. Eh, iniwan ba ni Senator Alan ang Taguig nung siya ay nagsenador? Sagot, hindi rin. Hindi rin. Pero ang nangyari dito, yung asawa niya ay nakaupo, hindi talaga niya <laughs> iniwan. Sila pa rin yung, sila pa rin yung may hawak, di ba? Ganun ba yung ibig sabihin ni Mayora Honey na dapat hindi mo iniiwan yung isang lugar? Di ba? Dapat mag-iiwan ka ng kamag-anak mo para yun yung magpatakbo in your behalf. Hindi eh. Hindi pwedeng kapit tayo sa kapangyarihan forever eh. Di ba? Siyempre, minsan gusto mong mag-serve on a higher higher position. O, eh, ano nangyari sa Taguig? Yung mga Cayetano, ulan din ng ulan din ng mga proyekto at ng mga pondo sa Taguig. Dahil nandyan yung si nandyan yung si Cayetano. Ganon din yung mga Binay, si Nancy. O, senador, iniwan ba niya yung Makati? Di ba? Yung kanyang tatay, si Jojo Binay, nag-vice president yan. Di ba? Nag, uh, tumakbong senador nung uh, uh, nakaraang election ba? Basta tumakbong senador, hindi pinalad. O, iniwan ba niya yung Makati nung tumakbo siyang vice president, nung tumakbo siyang senador? Hindi eh. Hindi mo iniiwan yung isang lugar pag, pag umaangat ka ng pwesto, bagkus gusto mo ngang mas maraming maiuwing proyekto. Baka isang problema yan ng Maynila. Walang senador halos na galing na sa Maynila, sa Manila L G U. Kaya hindi masyadong, di ba? Hindi ganun ka-priority. Hindi katulad ng may senador ka. Meron kang taga Taguig, taga San Juan, taga Makati, taga uh, Valenzuela, taga Las Piñas. O ngayon, <clears throat> si Abalos, di ba? Si, si Benhur, ini, iniwan ba niya yung Mandaluyong nung nagsekretary siya at nung nagsenador siya? Hindi din. Hindi din. Solid pa rin sa kanya yung Mandaluyong. Kasi alam din siguro ng mga taga Mandaluyong, pag nanalong senador to, tayo din yung makikinabang. Kasi meron tayong diretsong line sa isang senador na who would, who would also have the interest of the, of the Mandaluyong people at heart. Kasi syempre, matagal naging mayor yan. So, hindi mo iniiwan yung isang lugar pag ikaw ay tumatakbo ng higher position. Di ba? Hindi. In fact, si Yorme Isko, uh, uh, binilin niya sa kanyang trusted na vice mayor yung pagpapatakbo ng Maynila. Di ba? Binilin niya sa kanyang mga konsehal. Kaya nga straight eh, straight nanalo eh. Para, para may kakayahan yung papalit sa kanyang mayor na gawin kung ano yung mga plano para sa Maynila, para mapagpatuloy yung magagandang ginawa niya. Kaso anong nangyari? Diba? Anong nangyari?
Uh, hin- ang daming mga pagkukulang. At tao na mismo yung magsasabi kasi lumalabas sa mga survey results eh. Para talunin ka ng isang baguhan na Sam Verzosa <laughs> sa mga ilang mga surveys, di ba? Ikaw yung incumbent, tatalunin ka nung kapapasok lang sa local politics. So, so doon pa lang kita mo na eh. So, si Yorme Isko, ramdam niya yung pangangailangan sa Maynila, yung kailangan ayusin muli sa Maynila, at uh, kaya siya bumalik. Kaya siya, siya na yung mag-aayos at siya na yung mag-aano, siya na yung mag, uh, kumbaga, magli-lead sa Manila para uh, maisaayos muli at mapaganda muli and to make Manila great again. So, sa akin, talagang walang sense yung iniwan-iniwan. Kasi, di ba, yung mga sinabi ko example, iniwan ba nila? Hindi naman eh. Hindi naman eh. Kung, kung naging presidente si Yorme, sumugal si Yorme para maging presidente. Di ba? Lahat naman yan, sugal yan. Kung tatakbo ka ng senador, susugal ka na magsenador, susugal ka na mag, pag, pag naging sekretary ka, susugal ka rin kasi pwede ka matanggal anytime eh. Di ba? Na, na pumasok doon sa lugar na yon, uh, hindi siya pinalad maging presidente, pero kung naging presidente siya, di ba? Mas mabilis lahat ng proyekto sa Maynila. Sigurado yon. Kasi pansin mo kung saan, taga saan yung presidente, yung hometown niya talagang nakikinabang. Ngayon, Ilocos Norte. Dati, Davao, kay Pinoy, Tarlac, Pampanga, kay Gloria. So, yun ang, yun ang ano eh, yun ang, kumbaga masyadong maliit yung pananaw ni Mayora. Hindi niya nakikita na kapag, di ba, merong mga Manileño na nalalagay sa matataas na pwesto, ma- mas maraming pakinabang para sa mga taga Maynila. Ganun lang talaga ang realidad ng politika. Diba? Hindi lang sa bansa, maski sa ibang mga lugar. So, yun po ang masasabi ko lang sa issue na yan. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Manila, God first. Bye-bye.